yun guys for today's video natin yung kakabsa tikatin mo nagiti uh, ruot sa nga nagadong ruot ng tinti nga to galba pagjajan pagjajanan na tatay yan Inisak pa lang muna kakabsat bago kikatin na kiti galba ta kami nati pagjajanan da tatay takwa. Awan agubo kami kakabsat mababasa jay unik kakabsat so nga referente kakabsat so nga bago nga ikatin ba uh, na ng kakabsat ikatik pala nga kaya jay kaya na kaya jay ruot ah tapo may kakabsat kay kay kayak pa hilang bago nga nga ito kakabsat ano, Santay pa lang ako ay katinagitinita uh, permi ano sa inyo, tangka kapsa, tangka kaykay. Tawa. Sa paminsan lang nag <laughs> Joke lang. Ayan.